Yon guys, ngayon magluluto tayo ng manok. Piprito natin yan guys, sabang inaantay lang natin itong uminit yung kawali. So inaanan natin yan guys. Maglalagay tayo ng golden pesta na mantika. Yan guys, sasali tayo korte. Konti Kunti lang guys, konti lang. Bago tayo mapirita, konti lang lalagay natin yan. Yan. okay na yan guys. Kasya na yan dito sa ganyang kadaming manok. Ilan lang naman yan, apat lang yan guys. Yung iba guys, ginagawa kasi sa pagpreparato ng manok kini chicken breeding nila Ito, inahalo nila dito sa manok yan Bago nila ilagay dito guys Ako naman guys, ganito gagawin natin Para mas malutong siya Ito guys, yung chicken breeding guys Nasaling sa natin yan sa mantika Saling nyo lang lahat yan Saling mo lahat Yan Yan guys, saling natin yung mantika Tapos haluin mo lang Haluin mo lang guys, ayan. Haluin mo lang 'yan. So ayun na 'yung mantika guys. Tsaka 'yung chicken breeding pinaghalo ko na 'yan. Lahat ng lahat para di ano. Yan, lagay natin lahat yan guys. Sasaluin mo lang. Haluin mo lang muna habang kumulo konti. Yan. Yan guys. Tapos ngayon salim mo na tong manok. Yan. salim mo yung manok guys. Sasaluin mo lang. Yan. Aloin mo lang hanggang mag-coated lahat yan, guys. Yan. Mas papakita ko sa inyo mamaya yung result niyan. Kung ano magiging itura sa manok, guys. Yan. Yan. Salin-salin mo lang yan. Yan guys, ganyan lang yan. Hintayin lang natin siya, maluto yung ilalim. Tapos mamaya babalik ka natin yan guys. Yan, nakasalang na siya ngayon. Tain lang natin siya maluto yung ilalim. Tapos babalik na na natin yan. Takpan muna natin. Yan. Yan, guys. Nabaliktad na natin, guys. Nasunog lang konti eh. Yan. Konti lang naman. Yan. Nakita nyo, guys. Mas malutong siya, guys. Pero di pa yan masyadong luto kasi kakabaliktad lang natin. Pero mamaya mas malutong na yan. Yan guys, quality na. Pwede na natin hanguin yan. Goods na goods na yan guys. Pwede na natin kainin yan. Hanguin na natin guys. Papatay na natin yan. Kalaan. Yan. Hanguin na natin siya guys. Tapos na yan. Yan. Mas malutong siya guys. Yan.